Iba't ibang pagsubok ang dumarating sa ating buhay. May dinadapuan ng malubhang sakit at may iniiwang may kapansanan. Paano pagsabayin ang paghahanap ng lakas at lunas? Magandang gabi, ako po si Rhea Santos. Alamin natin ang reseta sa paggaling at pagbangon ng dalawang minsan ang sinubok ang tatag ng sakit at kapansanan. Ito ang mga kwentong hango sa tunay na buhay.
Bawat tao may natatagong kwento. Gusto mo bang marinig? Gusto mo bang masilip? Mga tunay na kwento. Kwentong mula sa puso. Iba't ibang damdamin ang kanilang tunay na buhay.
Napamahal sa marami ang Cebuano balladeer na si Chad Borja noong dekada nobenta. Pero bigla siyang nawala sa limelight nang magkasakit ng thyroid cancer habang nasa Amerika. Makalipas ang halos labinlimang taon, kamusta na kaya siya?
Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko,
Taong nineteen ninety-one nang sumikat ang kantang Ikaw Lang ng Cebuano balladeer na si Chad Borja.
na ikaw pa rin ang nasa isip. Many times I cried before. Tunay kayang wala nang
Siya si Quintin Singson Junior o mas kilala natin bilang Chad Borja. Tubong Medellin, Cebu si Chad at sa edad na labindalawang taong gulang, namulat na agad siya sa kahirapan ng kanyang pamilya.
The parents, dalawa, dalawa yan, hindi ba? So, yan yung mga foundation ng family. So, if one of them uh, is gone too soon, parang nabalian, di ba? So, and uh, madami rin sila magkapatid. So, it was, it was a difficult, it was a difficult life. But one thing nice about their family is they're a happy family.
At dahil mahilig sa musika, naging miyembro siya ng isang banda. Na-discover si Chad bilang isang singer nang may nakapanood sa isa nilang gig sa Cebu.
Si Chad can also do jazz, di ba? He can do a little R and B, but uh, he knows his music and he knows his voice, he knows the quality of his voice, and he takes care of his voice.
Nang pumasok siya sa recording industry, bininyagan siya ng bagong pangalan. At doon na nga nagsimula ang career sa Maynila ni Chad Borja. Gumawa siya agad ng isang album na pinamagatang All About Love. At ang career single na Ikaw Lang ay naging instant hit.
Nung, nung pumasok na siya sa business, sa show business, uh, sa performing arts, and he had a song, people know him because people sing his song. Maraming mga artista na babae na na-link sa kanya, na sinishare niya sa amin, but syempre, tapos na yan. <laughs>
Si Luke Mijares, dating lead vocals ng South Border at kababayan ni Chad Borja.
Hello.
Hi.
Hi.
<laughs>
Gano'n na kayo katagal ah, bilang magkaibigan ni Chad Borja?
Ah, medyo matagal na rin eh. Ah, nineteen ninety-six yung first ko siya na-meet sa Cebu. So, nung kasama kami sa show, nilapitan ko na siya talaga. Ay, idol, gano'n na. Ganun talaga. Eh, mabait naman talaga.
So sikat na siya noon?
Sikat na siya.
Ah, lumabas na yung Ikaw Lang.
Sobrang sikat. Ikaw Lang. Oo. I think lumabas Ikaw Lang ninety-five or ninety-four.
Ah. Yes.
Pero at the time talagang grabe.
Sa gitna ng kanyang kasikatan, dumating ang pinakamabigat na hamon sa buhay ni Chad Borja. Nadiskubre ng mga doktor na mayroon siyang cancer. Sa pagbabalik ng tunay na buhay, kamusta na kaya ngayon ang dating sikat Davao City, ang isa sa pinakamalaking syudad sa buong mundo? Ito ang tahanan ng Philippine Eagle at ang tinaguriang City of Durian. Ito din ang naging tahanan ni Chad Borja mula nang iwan niya ang showbiz. Sa isang golf course namin natagpuan si Chad Borja.
Uh, yeah, oh, exercise at the same time. Ang, ang ano talaga is uh, exercise, more on exercise. At saka marami ko kasi may mga friends na kapag siguro mga every Saturday nag may ano kami mga twenty plus.
Sa hinaba-haba ng panahong nawala si Chad sa showbiz, tila hindi naman gaanong nagbago ang kanyang itsura. At sa tagal ng kanyang pananahimik, handa na raw siyang magpa-interview ngayon at ikwento ang mga nawawalang yugto ng kanyang buhay. Ayon kay Chad, napabayaan daw niya ang kanyang kalusugan noong kanyang kasikatan.
Busy din na uh, to the point na ang tulog mo lang is yung yung travel ka sa aeroplano, tapos uh, pag uwi ng bahay, tulog, kinabukasan, travel na naman. Tapos uh, after gig, umiinom pa ako. Oo, hard, umiinom ako ng, ng brandy, ganyan. Tapos, uh, siyempre, may pera, may pera ka, so umiikot ka kahit saan, nakikinig ng music kahit saan, so hindi mo iniisip yung, yung kinabukasan.
At ang kanyang talento at kasikatan, nahaluan din daw niya ng kalokohan.
Kumbaga, playboy, gano'n. So, maraming, uh, kasi kapag kumakanta ka, uh, habang kumakanta ka, may mag, may lalapit sa'yo, di ba? Yung hindi mo, hindi mo maiwasan kahit nung, kahit nung nasa band pa, band pa ako.
Tapos, uh, may mga link kahit kanino, ganyan, ganyan.
Hindi rin daw siya nakaligtas sa mga intriga, pero tila siningil daw siya ng kapalaran. Na-diagnose si Chad na may stage one thyroid cancer.
Of course, hindi ka <laughs> hindi ka makapaniwala, di ba? Parang can- cancer. Totoo ba yun? Parang, ako magka- magka-cancer, parang ang lakas ko, gano'n. Nung nalaman ko, nung tanggap ko na na, na may cancer ako, nagkulong lang ako sa kwarto, ako lang mag-isa. Umiyak ako na siguro two to three hours naiyak. Natuloy, talagang tuloy-tuloy lang naiyak na nilabas ko lang yung, kasi in denial, denial pa ako nung una eh. Doon ko na, sabi ko, doon ka na makaka, ano eh, kakausapin mo na yung kung may Diyos ba o <laughs> doon, doon ako na natuto magdasal. Kahit pala anong na-achieve mo sa buhay mo, pag nagkasakit ka na, wala, wala kang, di mo, wala kang madadala, wala kang, pag, pag, na, pag namatay ka.
Kinailangang tanggalin ang buong thyroid ni Chad. Maselan ang naging operasyon dahil sa konting pagkakamali, maaari raw masira o tuluyang mawala ang kanyang boses.
Kung uh, nag, ano nga ang nabalitaan ko, siyempre nalungkot ako, maraming uh, nanghihinayang, but at the same time, ang daming nananalangin para sa kanya, marami kami nagpipray para sa kanya, at nananampalataya na aayos pa rin, no? And alam ko rin, even si Chad mismo himself, nagkaroon siya ng ganong uh, paglapit sa Panginoon, nagkaroon siya ng relationship with the Lord.
Mula noon, buong pusong hinarap ni Chad ang kanyang kalagayan.
Sobrang ano eh, parang walang sakit eh. Ah, doon mo makikita kung gaano siya ka-strong eh. Ah, wala, nakasmile pa rin. Kumbaga nung bumisita kami sa kanya, ah, kainan pa rin, kwentuhan, alam mo yun. Parang wala lang.
Never ko siyang nakita na yung hirap or nung kahit na alam ko na may sakit siya, siguro hindi ko naramdaman sa kanya na, na may sakit siya. <laughs> Ganun. Siguro there was a time na nagkita kami, I don't know. Pero never. I, I have no memory of ano, parang talagang nanghihina siya.
Naging matagumpay ang operasyon at lumayo muna sa showbiz si Chad Borja para magpagaling. At sa panahong nag-iipon siyang muli ng lakas para bumalik sa industriya, tuluyan na palang nanamlay ang kinang ng kanyang pangalan.
Minsan nagsushow ka na walang nanonood sa'yo. Isang, may isang lamesa. Sabi, so may mali, di ba? Ay isipin mo na parang, parang may problema, parang may mali. So, sabi ko, I think it's time to, to stop.
Sa pagtalikod niya sa music industry, naglaho rin ang pinagkukunan niya ng salaping pantulong sa kanyang magulang at mga kapatid sa Cebu.
Bago kasi namatay yung papa ko, promise ko yun na hindi ko siya pabayaan. He's already eighty-three years old. And then, uh, Ngayon, of course, nagpapadala pa rin ako ng pera. Kung ano man pag nagkakasakit sila, ako pa rin ang ako pa rin ang tumutulong. Tapos, uh, minsan, nagkakaroon ng kuwan ba, anong, bakit mo kailangan tulungan? Di ba? Minsan, bakit mo kailangan tulungan? Hindi ko talaga pwedeng talikuran.
Hindi man naging maganda ang ilang kabanata sa buhay ni Chad, unti-unti siyang bumangon para muling maisaayos ang kanyang buhay. At dito nga sa Davao, pinili niyang magsimula muli ng bago.
Dati, pumupunta ako sa Davao, you know, pag nagsushow. Dali lang, one hour, one day, ganyan. So, hindi ko na-appreciate talaga ang lugar. Tapos, nung tumira ako dito ng after two, two months, three months, ayoko nang umalis.
Isinama ni Chad ang aming team sa kanilang bahay.
Ito yung bahay namin, uh, binild dito for mga four years ago. And then, uh, dito, dito naman sa baba, parang guest room, yung brother-in-law ko dyan nakatira. Then, ito yung view. Diyan yung sunrise.
Narito rin ang trophies at awards na nakuha ni Chad sa paglalaro ng golf at ang ilang alaala ng kanyang kasikatan. Kasama niyang naninirahan dito ang kanyang may bahay at ang dalawang anak. Masaya raw sila na pinili ni Chad ang tahimik na buhay kapiling nila.
You know, because people don't really come to him and crowd us up in the mall or stuff. So, yeah, I like living a normal life.
Paboritong bahagi raw ni Chad dito sa kanilang compound ang kanyang rehearsal studio.
Diyan, dito, dito ako. Uh, nakakaubos ako ng three to four hours dito sa isang araw. Halo, ano lang, tugtog, tugtog lang dyan. <laughs> Iyan. Bago ako, hindi ko alam na may sakit na pala ako dyan. Yung ano na yan, picture na yan.
Narito rin ang negosyong pinagkakitaan nila sa ngayon. Ang may bahay ni Chad nagpapatakbo ng isang furniture business.
Yung sa mga, yung mga hotels, restaurants, coffee shops, uh, chairs, tables, uh, anything na para sa bahay, pati mga sahig. Actually, kami lang gumawa ng ano, yung, yan, yung bahay, yung bahay na yan, part na ng shop. Uh, yung doors, uh, gumagawa kami ng doors. Uh, tapos, yan, mga sample sa mga lamesa. Tapos, ang kabila naman is warehouse ng ng sound system, sounds and lights uh, na business ko. Tapos, ito yung truck namin. Tapos, uh, ito naman, yung sa yung build and sell na na business ko. Bali, Isa ito sa mga bahay. Sa ngayon may nag, uh, nagre-rent na Korean. Tapos isa naman yun, isa din yun.
Dalawang beses sa isang buwan nagpe-perform si Chad sa isang resto bar dito sa Davao.
Hindi sa pagyayabang, nakakanta ako ng more than fifty songs. Kung, ka, kung in one night, yes. In one night. Uh, yung set ko ngayon, kanina siguro mga ten, ten, ten songs. So, ang second set na, namin mas mahaba, siguro mga fifteen.
Malayo man sa malalaking stage at concert halls na kanyang pinagtatanghalan noon, hindi pa rin naman kumukupas ang kanyang tinig at kalidad ng performance. Nagkaedad at nadagdagan man ang timbang si Chad, naroon pa rin ang karisma niya sa manonood. Maging ang kanyang mga bagong kasama sa tugtugan, bilib sa talento ni Chad.
It's an honor kasi uh, kukunin ka bilang mag-session sa kanya. Ang galing na, maganda na opportunity para sa amin.
Sa ngayon, plano ni Chad na gumawa ulit ng sarili niyang album para muling ibahagi sa publiko ang kanyang musika.
Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang panaginip.
Sa kanyang mga napagdaanan, naniniwala raw si Chad na nangyari ang maraming bagay para makita niya ang tunay na mahalaga sa kanyang buhay.
Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang panaginip ko, ang puso ko ngayon.